Magandang araw po, si Ka Tunying po ito. Ako po at ang aking pamilya ay patungo ngayon sa Nueva Ecija para bisitahin ang aking mga kamag-anak doon na nabiktima din po ng kalamidad itong nagdaang bagyong Ulysses na matatandaan po ninyo ay humampalos ng husto sa maraming mga lugar, probinsya dito po sa Luzon. Ang Nueva Ecija po ang isa sa mga tinamaan at kabilang po dyan ang San Antonio, Nueva Ecija na nandun po ang aking pamilya. Ingat po kayo. Aba, 60,000 subscribers na tayo. Salamat sa suporta nyo mga ka-tune in. Sa mga di pa nagsasubscribe, i-click na ang subscribe button, i-like ang ating videos at syempre, panoorin nyo yung mga commercials ha. Thank you!
Tayo po ay naka-special coverage ngayon, mga magulang at mga mahal na taga-subaybay. Kaugnay po ng pananalasa ng bagyong Ulysses.
November 11, 2020, binantayan natin ang pagpasok ng bagyong Ulysses sa bansa. Malakas na hangin ang inaasahang taglay nito kaya itinaas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa Metro Manila at iba pang parte ng Luzon. Yan po yung lakas ng hangin, no? Dala ng magdamag na pag-ulan at malakas na hangin, nawala ng kuryente sa malaking bahagi ng Metro Manila. Ang naiisip natin, John John, eh tayo kahit papaano ay nandito tayo sa maayos-ayos na lugar. Paano na kaya yung mga kababayan natin na ang sitwasyon ay napakahirap. Ang sentro po ng bagyong si Ulysses ay nasa bisinidad ng San Antonio, Nueva Ecija. Sentro po, kaya pala nag-text sa akin kanina itong si Janice, yung aking kapatid, ay takot na takot dahil sa napakatindi daw po ng hangin. Ang maximum sustained winds po ng bagyo ngayon ay 155 kilometers per hour malapit sa gitna. At ang bugso po nito ay 255. Kaya hindi ko naiwasang mag-alala sa kalagayan ng pamilya.
Tumaas ba yung tubig? Tumaas na yung tubig doon? Ah, kaya pala ang daming sasakyan dyan. Nang lumiwanag, doon lang namin nakita ang pinsala sa loob ng mismong village namin. Ito, tingnan nyo yung mula dito sa baba, no? Ito, nakapag-rescue sila ng sasakyan.
Sir, nangyari sa akin.
Anong oras ba anong oras to nagsimula?
Madaling araw sir, pero baba sir ang ano, wala na, hindi na sila makalusot papunta rito.
Mga alas 2. Pambihira, kaya pala, anak. Eh, sige pare.
Wala, na-surprise tayo madaling araw sir kanina, hindi natin akalain na gano'n.
Oo.
Akala namin hangin lang eh.
Oo. Oh, ingat, ingat pare. Ah.
Apo, sir.
Ang bihira. Ito po, yung sitwasyon. Sana eh, ito maayos ng mga bahay nasa baba na yun eh. Kasi yun yung karugtong ng Marikina River. Jesus Maria Joseph. So, tingnan niyo po yung ano, ito po eh, maayos-ayos na subdivision po ito dito sa Quezon City. Ito po yung Vista Real Nasica. Pero ito po eh, hindi naman first time. Hindi po ito first time nung pong panahon ni Ondoy, matindi na rin ang inabot dito.
Oo, opo. Kabig.
Patuloy ang pagdating ng mga nilikas na sasakyan, hayop at ilang kapitbahay. Maya-maya ay nakatanggap kami ng tawag mula kay Carlos Danting na humihingi ng saklolo para ilikas sila at ang ilang mga may edad na kapitbahay. Pero sa patuloy na pagtaas ng tubig, hindi rin uubra yung truck na ipinadala ng MMDA.
Kagandahan naman kasi yan.
Hanggang sa nakita namin ang mag-amang Mario at Mark Ray Sigin. Saan ba kayo? Ateng, saan kayo? Anong street kayo? Hindi.
Kuyang, pwede bang pakikuha niyo matanda?
Makiko lang, makisuyo ako.
Dalawa yun eh.
Actually, apat yon. Dalawang matanda, saka yung dalawang anak.
Dito na namin sir dalhin sa kabila.
O, doon sa may Montreal. Sa may paahon, sa may...
Oo, kulay.
Di naman nila ito obligasyon, pero sinuong nila ang panganib ng malakas na agos ng tubig para makatulong sa kapwa.
Kasi, meron natin ng life vest, wala silang life vest.
Oo nga, no? Kuya, gaano po kalalim yung ano, gaano po kalalim?
Mga dalawang tao, sir.
Dalawang tao. So talagang malalim po, no?
Maraming salamat sa kanilang kabutihan at nailikas sina Rose Danting at ang kanyang pamilya. Tuloy-tuloy na rin ang pagdating ng tulong at ang bayanihan sa aming lugar. Ang lawak ng pinsalang dala ng bagyong Ulysses tumambad sa social media.
Ilagay mo dun. Yan.
Lumubog muli sa tubig ang Marikina at iba pang parte ng Luzon. Yung saging ng kapitbahay namin, eh, bumagsak dito. Eh, wala man lang bunga. Kung may bunga man lang, aangkinin ko na eh. Ito, ang problema, natiba dito yung... November 13, 2020, sumikat na ang araw at paalis na ang bagyong Ulysses. Pero hindi pa pala tapos ang unos. Kinagabihan ng November 13, nagtrend sa social media ang hashtag Tuguegarao Needs Help at hashtag Cagayan Needs Help. Kinabukasan, sunod-sunod ang pagdating ng tulong at rescue sa mga natrap sa bubong na mga kababayan natin sa Cagayan dahil sa pagpapakawala ng tubig ng Magat Dam. Sabi nga ni Cagayan Governor Manuel Mamba, 24 out of 28 towns ng Cagayan ang lubog sa baha.
Kaya sobrang sakit sa dibdib ng nangyayari sa Cagayan. Pwede ba ang tanong, nabigla ba tayo dito? Doon po sa dami ng tubig nadala ng Ulysses at yung mga nauna pang mga pag-ulan, hindi po tayo, kumbaga hindi naman tayo nagkulang, ano? Nagkulang sa impormasyon. Alam nating matubig itong bagyo na to eh. Ang problema lang po dito na napansin po natin, hindi natin inakala na ganun kadami ang tubig. Mulit-muli, babalik tayo dun sa usapin, matagal ng usapin, ng tungkol sa pagkakalbo ng ating kagubatan, ano, ating mga bundok, na yun po kasi napapabayaan natin kapag ka po walang nangyayaring kalamidad, ay arya, sige lang tayo. Nakakalimutan din natin ang pagmamahal sa ating pong kalikasan. Sa gitna ng sangasangang pagsubok na hinaharap ng ating bansa, meron lang akong simpleng pakiusap. Kung po pwede lang po sana na alisin muna natin sa panahong ganito ang politika. Kung meron po kayong galit sa kasalukuyang mga namumuno sa atin, pwede bang i-set aside muna natin yon? Kung meron naman kayong yung nanonood sa atin, galit sa mga tingin nyo ay kritiko ng kasalukuyang pamahalaan, i-set aside po muna natin yan because what we need right now is unity, ano, pagkakaisa sa paglaban sa ito. Sabi ko nga kahapon eh, meron tayong common enemy ngayon eh, ang kalamidad. Magkaisa po muna tayo ngayon. Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching. Alam ko pong sunod-sunod, walang puknat mula pa nang mag-umpisa ang taon, marami na po sa atin ang nag-aabot ng tulong sa ating mga nasasalantang kababayan. Sana wag po tayong mapagod sa pag-aabot ng tulong sa mga nangangailangan. Hindi po tayo lilimutin ng Panginoon sa mabubuti po nating gawa.